Nanay, nandito na kami. Anak, sabihin ko muna sa'yo. Ibigay mo sa akin ang susi ng kotse. Huwag ka munang magmaneho ng kotse sa loob ng 2 taon. Nanay, bakit mo kukunin ang susi ng kotse ko? Kakakasal lang ng kuya mo. Mag-aanimon sila. Gusto mo bang hiramin nila ang kotse ko? Hindi, anak. Mag-aanimon sila. Gamitin na lang nila ang kotse mo. Kuya, ikaw pala at si ate ang gagamit? Mas maganda kung kotse mo ang gagamitin. Kuya naman, noong huli kong ipahiram ang kotse ko sa'yo, naubusan ng gasolina. At nasira pa ang kotse kaya ako pa ang gumastos. Nanay, nakita mo? Medyo hindi makatarungan ang ginagawa nila. Matagal na rin iyon, bakit mo pa binabanggit? At saka, dati hiniram ko lang. Ngayon nandito si nanay. Kuya, hindi ko talaga ipapahiram. Dahil nandito si nanay, sasabihin ko na rin. May dala akong 1,000 yuan dito. Pwede kayong magrenta ng sasakyan. Hindi ko ipapahiram ang kotse ko ngayon. Anak, ipahiram mo na lang sa kuya mo. Hindi ba maganda at bago pa ang kotse mo? Nanay, huwag naman ganyan. Kakagaling lang ng kotse ko sa maintenance. Kahit anong sabihin ninyo ngayon, hindi ko talaga ipapahiram. Talaga, kakakasal lang ng kuya mo. Ibigay mo na lang. Nanay, ikaw ang pinuno ng pamilya. Tingnan mo, wala pa silang 1,000 yuan. Napakahigpit ng kapatid mo. Sabihin niyo na ang gusto niyo. Basta kahit ano pang sabihin niyo, hindi ko ipapahiram. At hindi ko rin ibibigay ang perang ito. Bahala kayo. Anak, bakit ka ganyan? Hindi mo talaga ipapahiram? Kung hindi mo ipapahiram, hindi kami aalis ngayon. Oo, hindi kami aalis. Nanay, umupo ka. Hindi kami aalis. Ayaw niyong umalis? Sige, hahanap ako ng paraan para magreklamo. Mga kasama, kung ganito kaprangka at hindi makatarungan ang kapatid at ang ina, gusto niyo bang palayasin ko na sila?